Sa video na ito mga kaasenso, ibahagi ko po sa inyo kung paano kami nagbibigay ng vitamins sa aming mga alagang kambing. May dalawang uri ng vitamins kami na ipinapainom sa aming mga alagang kambing. Depende kung ano po yung available sa aming farm. Minsan ang available ay VitMinPro Water Soluble Powder, at ngayon naman po na inyong mapapanood sa video na ito, ang available po ay V M P one hundred. Ang pagtimpla ng V M P one hundred, isang kutsarita o five milliliters sa isang litro ng tubig.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Dahil sa amin, marami po ang aming mga alagang kambing, anim na litro ng tubig sa anim na kutsarita o sa thirty milliliters. Ang kagandahan ng V M P one hundred sa ating mga alagang hayop, meron pong prebiotics ang V M P one hundred. At ang prebiotics po, para sa kaalaman, ito po ang pagkain ng probiotics para mas lalong active yung mga good bacteria na makakain o maiinom ng ating mga alagang hayop na siyang lumalaban sa mga bad bacteria na maaring dumapo sa kanila. Gaano kadalas magpainom sa ating mga alagang hayop? Para po sa mga patabaing hayop, ang pagbibigay po nito ay lima hanggang pitong araw po. Sa hapon ang pagbibigay kung nais nating tumaba ang ating mga alagang hayop. Pero sa para naman sa mga paitloging manok, mga alagang manok, magbigay po tayo sa umaga dahil para mas lumakas ang kanilang resistensya. Para sa paitloging manok, three times a week lang po tayo magbibigay dahil nga po pag masyadong mataba naman ang ating mga layer chicken, nahihirapan naman silang mangitlog. At dyan naman papasok yung Egg Pro Max at Egg one thousand. Sa magtatanong kung ano yung powder na ibinigay po namin sa aming mga alagang kambing at hinaluan namin ng V M P one hundred, ayan po ang aming sikreto dyan sa aming farm para mabilis lumobo ang aming mga alagang kambing. Kaya kung mapansin po ninyo sa aming mga alagang kambing, talagang ang bibilog po ng kanilang katawan dahil po yan sa VitMinPro or sa V M P one hundred. Three times a week lang po kami nagpapainom dahil kung talagang araw-araw po tayo magpainom ay mabigat din po sa bulsa. Pero kung may budget po tayo, pwede po natin painumin ito araw-araw. Tingnan po ninyo ang aming alagang kambing, ang lalaki po at ang tataba po ng kanilang katawan. Dahil po yan dyan sa aming ipinapainom. Dahil kung pure lang po na tubig ang ating ipapainom sa ating mga alagang kambing, kakaunti lang po yung kanilang maiinom. Pero kung meron pong VitMinPro or V M P one hundred at meron pong powder na yan na sarili po namin gawa dyan na ginigiling lang po namin sa aming gilingan na bato, ay talagang napaparami ang inom ng aming mga alagang kambing. Makikita po ninyo na binabalik-balikan po nila yan hanggang sa maubos po nila. Ito po ay kanilang merienda na o kanilang tanghalian dahil alas dos po ito ng hapon.
Once na maubos nila yung binigay po namin na powder dyan na hinalo po namin sa aming tinimpla na V M P one hundred, papalabasin na po namin sila dito sa kanilang selda o sa kanilang pinagtutulugan para naman magpastol sa labas dahil ang aming mga alagang kambing o yung ating mga alagang kambing talagang gusto nilang gumagala sa labas. Hindi naman po sila nangayayat dahil nga po sagana sila sa pagkain at sa bitamina. Makalipas ang higit kumulang sa isang oras, ito mauubos o nauubos na po nila yung kanilang iniinom na V M P one hundred. I-ready na rin po namin silang ilabas dahil mag-aalas tres na ng hapon at hindi na ganon kainit sa kanilang pastulan. Dahil kung sobrang init po sa kanilang pastulan, lalong-lalo na marami po ang buntis dyan sa aming mga alagang kambing na yan, may possible na sila po ay mahulugan o makukunan at sayang po ang kanilang pinagbubuntis. Sa pag-aalaga ng kambing mga kaasenso, hindi po ganun kadali. Kung nakikita o napapanood natin sa mga video ng ibang mga vlogger na nag-a-upload ng mga video about sa alaga nilang kambing, ang nakikita lang po natin doon ay yung tagumpay. Pero yung hirap bago po tayo matagumpay ay hindi na po nababahagi madalas. Dito po, nung last year, dumaan po ang El Nino, namatayan po kami ng limang bisero o yung anak na aming mga alagang kambing. Pero ngayon, nakabangon na po kami ulit dahil ang dami na po nilang mga anak. Nakabawi na po kami. Talagang mahirap magkaroon ng maraming alagang kambing kung maliit po ang ating area o kung wala po tayong pangsustento sa kanilang pagkain, lalong-lalo na sa feeds. Pero dito sa amin, hindi naman kami nagbibigay ng feeds sa kanila dahil malawak po ang aming pastulan. At yung nakikita ninyong mga kahoy sa palibot o sa paligid ng bakod na yan ay madre de cacao po yan. Yan po ang kanilang kinakain. Pero hindi po kami madalas na nagbibigay niyan talaga kasi may mga buntis sa kanila.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
So kung masobrahan naman, mahirap at possible na makunan. Kaya balance lang ang kanilang kinakain. At more on, nakita nyo kanina yung powder na yon, yun po ang aming binibigay. Hinahalo po namin sa VitMinPro Water Soluble Powder or sa V M P one hundred. At nakakatuwa po dahil ngayong first quarter at ngayon pong January, mga second week ng January, marami po dyan ang mga anak sa kanila. So mamumultiply na naman ulit ang aming mga alagang kambing. At ito po ang kanilang selda o yung kanilang tinutulugan.
Agri-Negosyo, Agri-Asenso.
Almost nasa seventy to eighty thousand din po lahat ang gastos namin dyan, kasama sa pagpapasarahe ng kahoy, bili ng yero, lahat po ng mga materyales hanggang sa paggawa. Ito po, nakikita ninyo sa palibot, ang dami pong mga punong kahoy dyan. Madre de cacao po yan ang nandyan at mga ipil-ipil. Kaya kung nagnanais kayo na mag-alaga ng kambing, unahin ninyong magtanim ng kanilang pagkain.
Para hindi po kayo mahihirapan maghanap ng kanilang pagkain sa oras ng taggutom. Sa mga nagtatanong kung saan po mabibili ang VitMinPro Water Soluble Powder at V M P one hundred, dalawin po ninyo ang aming Shopee Shop, ang Usapang AgriNegosyo Online Shop. Maraming salamat!